Na-try nyo na bang gumawa ng tteokbokki from scratch? Last year, na-try ko nang gumawa ng rice cake from scratch, kaya meron na rin ako mga base ingredients. And so I was able to make it, and please don't judge me on how I shape my rice cake. Ako lang din naman yung kakain niyan. So yeah, enjoy lang ang paggawa. Nagdagdag na lang din ako ng kung ano meron sa ref, which is tofu. For the sauce naman, yung gochujang talaga yung pinaka-importante sa ingredients na yan kasi yun yung nagbibigay ng distinct flavor para sa tteokbokki. Though lahat din naman ay importante at nagbibigay sila ng mga kanya-kanyang additional flavors. Pinakuluan ko lang yung tofu at rice cake sa sauce na hinalo ko sa tubig. Hayaan lang kumulo and then add the green onions. At pakuluan lang hanggang sa mag-lessen yung liquid. Just a friendly tip, huwag niyo masyadong lagyan ng tubig para hindi masyadong matagal yung simmering down ng liquid at baka ma-overcook yung rice cakes. And voila! I have my own tteokbokki. Dinagdagan ko na rin ng egg para may additional nutrients. Good for one person to since ako lang naman yung kakain. And like, woo! Ang sarap!